Hindi nakakatakot, easy lang.
Yes!
Buti covered. Malagpas na
Oh, papalamig. Ay. Tayo na next. Okay. Doon ako sa pinakadulo, sa pinakadulo. <laughs> Sa ulo ka talaga.
Tapos ka ngayon sa amin.
Humanda ka ngayon sa akin, Macy. <laughs> Lana!
Selfie na lang muna ako.
Dito gusto eh. Ah, pagbigyan na natin. <laughs> Pagbigyan na natin.
Wala nang pila.
Ang tapang. Ang tapang ng bata.
Oh, happy oh.
Ang happy ng bata.
Dapat dito.
<laughs>
Sino mas cute?
Si Mr. Fire. Naman tayo sa... Solo na naman namin tong rides. Wala kaming kasama. Lima lang kami. O, sakay.
O, Jerome Caps, 1, 2.
Sana all kompleto sila. Ah, sarap. Mag-isa lang ako, guys. Ang ganda! Uy, bakit sa gitna?
2 minutes and 30 seconds.
Nabitin ako.
Isa pa! Hindi nakakatakot, easy lang.
Ito naman tayo ngayon sa duyan.
Ayoko, hindi ako kasya. Kumikita ko.
Ah, kaya pala masikip din sa akin dito.
Ah, ganon? Tayo? Sorry, ate, matataba ako.
Thank you.
Nalaman. Ah, violet. Okay, nice.
Ay, ganun pala yun?
Si Drix, parang kasya. Tatakot na yung mga bata. Ah, sarap. Parang anchors away.
Hey, gimme. Sarap sa duyan.
Wala na yung ano. Wala na talaga yung water.
Sana tayo? Dito tayo pag ganon? Paliko tayo doon. Bahay ni Aling Pasya?
Baka ano to, baka may ano to dito.
May pila. Haba ng pila eh.
Ay, ang haba.
Yung tunog, no? Dito tayo sa horror side ng lugar na to. Eh, medyo creepy. Ang galing na nagawa nilang masukal. Ay, may aswang oh.
Parang nakakatakot. Parang may lalabas.
So hanggang dito lang pala yung video kasi bawal sa loob. Hanggang second floor po? Hanggang taas?
Hindi po, isang ano lang po, paikot-ikot po.
Ah.
Kung makaramdam naman po kayo ng labis na takot, pwede po kayong mag-exit.
Yes.